yung Rolls Royce na may payong. Uh, kasama po sila dun sa, ah uh, yung Rolls Royce, so, kasama dun sa labing tatlo na nasa BOC compound na. Hmm. Ang katay susubasaw natin yan or bidding, ano? We will just make sure that the bidding process will be, of course, transparent and competitive. Yung hey, Commissioner Ariel, ano na nangyari doon sa mga kotse ni mga Diskaya? Um, um, good afternoon, uh, Senator Jingoy. Ta eh, hey, ko lang po ulit. Po yung nakuha naming mga sasakyan. Actually, 30 plus 2. Yung dalawa kasi hindi na namin sinasama sa list yung, po. Yung Rolls Royce na may payong? Uh, kasama po sila dun sa... Lab uh, yung Rolls Royce, so, oh, kasama dun sa labing tatlo na nasa BOC compound na. Hmm. Ang kategorya po niya na yan ay inisyuan namin ng warrant of seizure and detention. Ibig sabihin, uh, kandidato na ho yan na ma-forfeit in favor of the government. Hmm. So yung uh, Rolls Royce with the umbrella nasa 13. Yung 17 naman ho, uh, although meron silang mga dokumento kahit papano, paano, uh, kaya lang isa subject po namin yung mga kumpanya kung saan bumili po yung Discaya family mm -hmm. sa tinatawag na post clearance audit upang makasigurado rin po yung pamahalaan na uh, wala hum pagkakamali. Kaya lang base po sa pag-uusap po namin ng uh, ICI the other day, yeah at uh, nakatanggap na rin po kami ng sulat galing po sa BIR at ICI, hmm. hindi po rin namin pwedeng pakawalan yung 17 sa 30 mga sasakyan. Again, 13 out of the 30 uh, luxury vehicles subject na po ng seizure proceedings. Yung 17, although may mga dokumento naman, uh, hindi rin po namin pwede pa rin hong pakawalan yan kasi uh, yan ay bilang tulong po namin sa ICI at sa BIR na baka may iba po uh, uh, issues na kailangan pong hawak namin yan. So wala na natira rin sa garahe ni St. Gerard? Yung mga local cars na lang po yun. Ano? So balita, sumulat pa rin po kami sa LTO, dahil sangayon po sa mga narinig po namin sa mga pandinig, uh, Mr. Gerard, Senator Tatlong po pa lang na hawakan namin, kaya lang base po din sa mga hearings, supposed to be apat na po po yun. Ano? So we are waiting for the reply po ng LTO para matulungan kami na pa kung meron pa hong lampas doon sa tatlong po. So, so doon sa mga na-retrieve niyong kotse, sa mga diskaya, marami doon yung mga tinatawag na gray? Labintatlo po. Labintatlo. So, yun, yung mga yung mga hindi nagbayad ng tamang buwis. Tama po. At pati yung dokumento ay may uh, problema po. So, what do you plan? I-auction ninyo? Ah, uh, ako po bilang commissioner, yung ang aking uh, gagawing option. Although, tatlo po yung options. Ako po ay isusubasaw natin yan or bidding. Ano? We will just make sure that the bidding process will be of course transparent and competitive. Yung dalawa pa hong options, hindi ko po gagawin yan. Yung pangaloko kasi, idodonate, pwede po namin idonate to other government agencies. Hindi naman po maganda, uh, Your Honor, na gamitin po hindi, yung... Hindi, huwag, niyo, huwag niyo sa Senate, ha? <laughs> yung po. So yung pangatlo naman, ho, lalong di ho natin gagawin, yung pong wawasakin yung mga sasakyan dahil sayang po yung ah. pwedeng kitain po ng pamahalaan. Mm -hmm. Yung mga kotse ni, yung sinorender ni Bryce uh, Hernandez, mm -hmm. na, nasa custody ng ICI? ICI po. Ah, hindi po gray eh. Binili po nila sa kampi members. Ah, so talagang uh, sinorender lang nila? Eh? Sinorender po. Mm -hmm. So hindi nyo alam kung ano plano ng ICI doon? Ah, so, so, so basta nila? Hindi hindi ko po alam at this point oh, ano mm hmm. plano po ng ICI. So pero kamyo oh, magpo-post clearance hindi, audit to kami. Hindi needed to turnover sa inyo no. Eh, hindi po kailangan kasi po tama po yung dokumento noon at yung pinagbayaran potentially tama naman po. Mm -hmm. But ICI and BIR BIR would look into the other mm -hmm. aspects of the uh vehicles po. Uh first of uh lastly Mr. Chair would like uh, to commend the uh, commissioner uh, Ariel dahil ngayon lang ako nakakita ng commissioner na customs na napakasipag at uh, talagang hands-on duty.